Dito pala yung dadaanan. Pauwi na po kami mga kapatid. Ayun yung mga kasama namin ng daming mga mangga. Kung gusto niyo po ng mga mangga, eh buy one take one na po. Di punta lang po kayo dito sa Batangas.
Nakaporma?
Ayan. Tapos parang pangmayaman yan.
Kanina, nagbabalak na naman umuwi.
Ito naman si Kit Kit. Napagod ka, Kit?
Eh, di nga tayo punta rito, ayaw na pa.
<clears throat> Hindi naman. Kasi inay. Ay, ang ganda.
Eh, naglalakad, naglalakad.
Ayun yung dagat, mga kapatid, malapit na.
Okay. Nagbibideo, may ako bibigay sa kanya pagkatapos.
Charan!
Nagbibideo siya habang daan.
Ang galing. Medyo pagod.
Ay, Kit-Kit!
Oh, mag-ingat!
Tuntin, baka mapahiga. Medyo bundok-bundok.
Ayan, oh, matirik nga lang.
Oo, Ate Sally, tsaka yung mag-asawa, may bata rin. Yung kinanungkot kami ng mangga. Ito, nagsungkot din siya ng anak.
Sungkit kami ng mga manggang.
May ginamot din siya kung ilan din.
May magpapagamot din ata dyan, oh.
Parang may darating pa.
Yan. Ket, wait lang.
Oo.
Tingnan mo ang daming ano, oh, habulin mo sila da. Ang habulin mo. Ibibideo kita.
Bakit wala?
Ang ganda ng lupain nila. Lawak.
Pagkatapos na lang ito, magkakape na kami.
Yung bahay nila, meron din doon.
Ang init.
Oh.
Oh. Pagdating ko sa taas.
Daming.
Bibigay ko sa inyo.
Dito pala yung madaming mangga, inay, no?
Oo. Ito, kausapin mo siya. Kausapin mo siya, oh. Oh, ayan ang mga kambing, oh. Kita mo ang kambing? Ang dami, oh.
Ang galing.
Kambing nung may-ari na pinuntahan namin.
Asyenda naman na dito.
Nasa baba na kami, eh.
<laughs>
Tapos ito, mga kasama namin, oh.
Ang init.
Aakyat ulit kami. Medyo matarik yung bahay niya.
Buti nga alas 5 no, medyo hindi masyado mainit guys.
Dito raw kami magkakape.
So maliligo naman kami sa dagat. Gusto nyo bang maligo sa dagat? Tara. Sa terrace daw.
Oh, tapos aakyat ulit. Ah, init.
Tapos paakyat ulit kami.
Hindi, kulimlim. Parang malakas daw ang ulan dito sa Calatagan, eh. Sabi ng iba.
Tapos ipapakita ko sa inyo ang ganda po ng view pag nandito po kayo sa pinakamataas. So pag umaga pwede lang din po magkape.
Pagkatapos na bibigay ko sa kanya. Hindi sa nasa, napasok ka na, maaga pa.
Ayun na yung dagat oh.
Oy, naku, dali muna. Akin na yan inyong hawak.
Ito. Wait lang.
Wala na akong sasabihin na nakakalit.
<laughs>